Shout out mga ka-road trip. Ngayong araw mga sir ay gusto ko lang i-share sa inyo itong nangyari sa isang sasakyan. Yung sasakyan kasi na yon ay nabanggaan. So gusto ko lang i-share sa inyo kung magkano yung nagasto sa pagpapaayos doon sa nabangga na parte ng sasakyan. So kung kaya mga sir, kung mayroon kayong ganitong mga sira ng inyong sasakyan, panoorin nyo ang video na ito para magkaroon kayo ng idea kung ipapaayos nyo ang inyong sasakyan. So tara mga sir, tingnan natin ito mga sir. Ayan mga boss, nandito na yung sinasabi ko na sasakyan. Medyo malakas-lakas din yung pagkakabangga nito. Tanggal yung side mirror. Tapos dito, ayan. Ayan, malalim. Dito medyo malaki-laki rin yan mga boss, oh. Sa side na yan, dyan talaga tumama yung motor. So malalaman natin mga boss kung magkano nga ba ang bayad sa pagpapaayos nito. So ang gagawin dito mga bossing ay ang gusto ng may-ari, pukpukin lang. Tapos sila na yung magpapapintal. Tapos baka irap na lang. Ayan na yung mag-ayos nito mga boss, nakasakay sa eroplano, parating na. So joke lang yun mga boss. Dito naman sa kabila, mayroon din itong dati pa nasira. Dati pang tinamaan. Bukod dito sa side na ito na nabanggaan ng motor. Kaya mga bossing, kung gusto nyong malaman ay panoorin nyo ang video na ito. So ito nga pala ang shop na pinagdalhan ko ng sasakyan na ito. Malawak nga pala dito. Kung mayroon kayong mga ganitong problema within Surigao lang, PM nyo lang ako. Dito lang sa YouTube para matulungan ko kayo kung saan maganda dalhin o saan maganda magpaayos ng ganun sira. So tested ko na ito dito mga bossing kasi dito rin ako nagpapaayos dati ng mga ganyan. So hindi naman yan sakop ng pag-aayos ng kung mekaniko ka. Yung mga ganyang trabaho sa mga latero na yan mga boss. Hindi yan sa mekaniko. Pero pwede mo rin gawin yan kung may mga right tools ka, mga tools. Pwede naman yun mga bossing. DIY na sinasabi.
Pronounced Discalmo.
So bago ang lahat, papakita ko lang sa inyo ang loob ng sasakyan na ito. Ayan, kasi bago kasi ako umalis, kasi iiwan ko ito dito, kailangan kong videohan yung ilalim kung ano yung mga nandito para pag kinuha ko ng sasakyan na ito, dapat kumpleto din yun. Ayan. So tips na yun mga boss sa inyo kung kayo ay magpapayos sa isang shop tas iiwan yung sasakyan, videohan nyo lahat sa loob para kung ano man yung mawawala, pagbalik nyo, kailangan nandun pa rin yun. Ayun, at least nakapagbigay ko sa inyo ng tips. So ito rin isang tips din mga boss. Kung gusto nyo hindi mabaho yung inyong sasakyan, bumili kayo ng uling. Ayan, lagay nyo sa loob nyo para mawala yung amoy. Mawala yung amoy ng inyong sasakyan. Kasi parang sa ref ba, sa ref. Kasi yung ref natin, di ba, nilalagyan din ng uling yun. So ganun din yun dito. Ayan, may uling yan sa loob. Tapos tingnan nyo rin kung ano yung mga nandyan mga bossing. So ayan na mga boss. Nakabalik na ako dito. Kasi nagbibideo <laughs> lang naman ako dito. Ito, naayos na oh. Naayos na yan mga bossing. Ayan, dito sa kabila wala na. Yung sinasabing nasira dati. So magkabilaan yan mga bossing yung sira. Yan, dinukdok na yan. So kung ako nito mga bossing, pwede ko na yan i-buffing. Buffing na lang para hindi na gagasto. Total, hindi naman siya halata. Ayan. Para hindi malaki yung gagastuhin nyo. Kaya lang itong nasira na pintura, mahirap na yan ibalik mga boss. Tapos yung dito na side, medyo mahal-mahal yan kasi double wall. Kailangan tanggalin yung nasa ilalim na wuling para madukdok mo yun, mapantay. Dito naman sa may fender, hindi masyado silang na hirapan kasi hindi naman yan double wall. Ayan mga boss. So yung side mirror na yan ay ito yon mga boss, dumating na. Kaya lang nahuli yung video. <laughs> So ito yung side mirror mga boss. Mayroon dito, pwede nyo ito ma-order mga bossing sa online, Lazada or Shopee. Kasi ito, doon din ito in-order.
Ayan. Isa lang naman yung nasira, so pwede tayo mag-order ng isa. Hindi, yung kasi yung iba sinasabi na dapat pares. Pag nasiraan ka daw ng isang side mirror, bibili ka daw ng dalawang side mirror din. Pares, pero hindi mga boss, hindi yan totoo. Pwede ka mag-order ng isang piraso ng side mirror para hindi na masyadong magasto. Kasi kung dalawa, siyempre mahal-mahal yan. So ang gagawin mo, isa lang. Isang side mirror lang ang orderin mo. So pasensya na nga pala kayo sa video mga bossing kasi mahirap mag-video ng isang kamay. So ito na yun mga boss, bago. Ipapakabit na lang ito sa sasakyan para makumpleto na yung pagpapaayos. So yung pinayos natin sa sasakyan, hindi kasama yung pagpintura. Ang pinayos lang doon yung UP na maibalik lang sa normal. So kung magkano yung binayaran nito mga boss, set na yon mga boss, or package na yon lahat. Kasama sa pagkakabit ng side mirror, 7,000 yung labor lahat mga boss. So 7,000 pesos sama na labor. So maraming salamat sa panonood mga bossing. Sana nakapagbigay ako sa inyo ng idea. Kung kayo ay may ganitong sira ng inyong sasakyan, at least mayroon na kayong idea kung magkano yung babayaran ninyo. So kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa YouTube ko, subscribe na kayo mga.